Tao po. Pwede po magtanong? Pwede magtanong? May kilala kayong Bapsoy? Hindi nag hindi nagre-reply, boss eh. Doon po banda? Tinatawagan ko, hindi ko matawagan eh.
Baka busy.
Po?
Punta kayo ng barangay hall. Doon yung pa- bahay niya.
Ah.
Makikita mo yung barangay hall.
Baka wala siya, sir. Hindi,
Nandyan, nandyan. Sasayo yan eh.
hindi nagre-reply eh.
Oh, sasayo sa daan yan.
Ah.
Nandyan.
Ma magkikikain sana ako eh. Eh, kaso hindi nagre-reply.
Oh, nandyan.
Kung bibitaw ng mahinahon
Pwede dyan na lang ako.
Oh,
May, pwede, sir?
Oo.
I am the one, the way your son don't.
Teka, kain ka.
Roll bag na lang, sir. Okay lang. Balot ko na lang, sir, ha? Nakakahiya eh. Thank you po. Thank you. Di ba? Balot na lang. <laughs> Bapsoy, ha? May bapsoy ka pang nalalaman, ha? Plastic ka ngayon.
Tagan mo kami na, magkay ka, Tagan mo kami na.
Po. Tagalog po, Tagalog.
Tiran mo kami mamaya kasi meron din kami plastic.
O, asa?
Kami, may ganyan ang balot.
May pla... Asa yung plastic nyo?
Ano ko na ba? Hindi, vlogger tayo eh.
Ano yan? May, may pa-plastic rin kayo. <laughs> Ang bira. <laughs> May plastic rin sila, guys. <laughs> Oh. Maraming salamat, ha. Boss, pwede magtanong? May ulam kayo? May ulam. Kaso wala akong plastic. Joke, joke, joke. Okay lang po mangingin pagkain, boss. Ano po kayong pamilya? Shoutout po sa pamilya nyo. Ah? Reyes. Ah, nandito pala yung may-ari. Nagiging pamiesta pala sila. Happy Fiesta po. Hello po. Happy Fiesta po. Boss, pwede po mangingin pagkain, bossing? Kahit konti lang. Ano po? Malyari?
Mal po? Magat. Magat Reyes.
Mga
May Shanghai kayo po?
Meron.
Ayun, Shanghai. Asan po yung Shanghai niya?
Una may ari.
Pwede po matikman? Ayan guys, may Shanghai dito sa Magat Family. Ayan, titikman natin. Siyempre food tasting. Tapos i-rate natin from one to ten kung gaano kasarap yung Shanghai ng Magat Family. Habang hinihintay natin yung Shanghai guys, magba okay na po magbalot?
Okay.
Okay na po ha. Grabe, ang bait nila dito. Okay daw. <laughs> Aliman masyado.
Sige.
Thank you po ha. Grabe oh. Ano to? Adobo.
Ha?
Adobo po?
Hindi, chicken barbecue yan.
Ad ah, chicken barbecue po. Grabe. Eh, kasaba, kalamay. Solid. Ay! O, ito guys, nilabas na nila yung Shanghai. Okay. So, food tasting muna tayo sa Shanghai nila. Siguro kanina pa to kasi malamig na. Pero, uh, sigsig yung laman. Malinamnam. Halatang lutong Kapampangan. Puro siya laman guys, oh. Hindi siya tinipid sa laman. Mm. So, overall, ano na, rate natin siya ng eight. Pero kung mainit sana to, nine siya. Pero masarap. Ganun talaga. Siyempre guys. Ang sarap! Ang sarap ng Shanghai. Siyempre, magbabalot na tayo ng Shanghai guys. Sarap. Ang sarap ng Shanghai nila. Nay, anong wish, anong, anong masasabi mo? Bakit napakasarap ng Shanghai na luto?
Siyempre, lutong Kapampangan siya nga.
Mm.
Oh, masarap.
Basta't Kapampangan,
Masarap pa, manyaman ang luto.
manyaman na luto. Kala ko, basta't Kapampangan, mapanutang. Joke lang yun guys ha. Pero totoo yun. <laughs> Ayan niya. Meron na tayong kanin, kanin.
Ano yan?
Kanin. Ba't ang sarap, ba't ang sarap ng ano nyo, Nay? Ng Shanghai nyo.
Ano? Yan ang luto, doon.
Ah, yun, nagluto.
Manyaman.
Manyaman.
Oo. Yan, ang nagluto sa mga
Yun. Yun oh, yung pala yung nagluto ng Shanghai guys eh. Manyaman eh. Kaya pala.
Tagalog, taga rin yan.
Angeles po.
Nagluluto pa lang masarap na.
Ayan! Yan yung
Mm.
Kaya
nagluluto. Siya ang chef niya.
Ayun, oh.
kaya yung luto masarap.
Yan.
Yun.
Dahil yung nagluluto masarap din.
Masarap din.
Oo, ganun yun.
Ganun yun. Alright. <laughs> Siyempre, pag may kanin tsaka ulam, kailangan may panghimagas. Tula daw, oh. Yung tula ba?
Oh.
Pero wala, wala, wala na pong pamangan, gisang ko na.
Kilala ka.
Ano sa English ang ang kapal na mukha mo? Your face is rough. <laughs>
Ayan, shoutout pala sa Family Magat. Grabe, napakasarap ng pagkain nila dito. Napakabait at napakasarap din ng Shanghai nila. Meron pa tayong panghimagas na ube. Thank you po. Maraming salamat. Mother, din. Dakal po salamat din.
Oo, sige.
Happy Fiesta!